Yung kinuha natin na papaya, avocado na dalawa kasi ninakaw yung dalawa. Tapos itong suha. Ayan, nalaglag yung suha. Malagkit. Tapos kunin natin yung dragon fruit doon. Oh. Kita niyo yung dragon fruit doon. Ayan. Ayan, kukunin ko yan. Ayan, dragon fruit. Ayan. Kumpleto na tayo. May dragon fruit, may avocado. Ayan. Dragon fruit, avocado, suha, at saka papaya. Ayan. Marami pa akong bunga dyan, oh. Mga suha. Ayan, makikita nyo ba? Ayan, maraming bunga pa yan, oh. Ayan yung mga suha ko, oh. Daming bunga yan. Doon sa taas. Yan, hingi-hingi lang yan. Tapos yan yung papaya ko. Ay, ay. Ayan yung papaya. Yan yung papaya, oh. Papaya. Tapos mga suha. Ayan, kunin natin suha. Ayan. Ano ko lang. Inabot ko lang, oh. Ayan, suha. Sige na. Ready na ito siguro. Ayan. Ang ating mga prutas for today. Ayan. Prutas for today is avocado, suha, dragon fruit at saka papaya. Pagkain, pampaganda. O, ay ba? Kaya ako gumaganda. Ngek. <laughs> Pagkain daw pampaganda. Ayan, o. Ayan, paano ba picturean to? Okay, babush.